Na i-out ko. Ang ganda ng pula na. Ito, ang ganda nito. Yan, halo yan. May matured.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
Subscribe yun, oh! Mga Paps, welcome back muli sa ating YouTube channel. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow the hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan ngayon mga Paps. Eh, thank you Lord dahil medyo mistop na ang ulan. Pero, no, ang kinagandahan nito, tuloy-tuloy yung breeding mga Paps. Dahil nga, breeding season na. No, kaya kung ikaw ay inalat-alat na before, ngayon ay pagkakataon mo na mag-breed mga Paps. No, ang kinagandahan sa ating mga ibon ay matured na, ready to breed pa. No, kung gusto mo talaga proven pair, meron tayo. Alright, no? So kung proven pair, ibig sabihin nun, nag-inakay na. No? At kung paano malaman ang tunay na gender ng ibon, no? Dalawa lang yan mga paps, nag-inakay na o kahit hindi pa nag-inakay pero napa-DNA mo. Alright, no? So yun ang kinagandahan mga paps. Alright, no? So kung bago pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Click mo na rin yung notification bell sa gilid, no? Para updated ka sa i-upload nating bagong videos. Alright, no? So kung nahihiya ka, no, sa akin mga paps na tatawag, ako ang tatawag sa'yo. I-text o tawagan mo lang ako sa 0953-1364462 o mag-message ka na sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Pwede ang umutang kung ikaw naman ay repeat buyer na. Pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang, huwag kang mahihiya. No, so ngayon mga paps, marami tayong naipapakita sa inyo. Meron tayong post RF, post PF, o visual PF pa yan. No? Post RF, may kapatid na Red Factor Pale Fallow. Alright, meron tayong Opa Split Bronze. Yan, bago yon sa pandinig nyo. Pero actually matagal na yon. Pero ngayon mga paps ay mag-out na tayo. Meron din tayong proven, no, pair ng Opa Bronze Fallow. Alam ko may mga naghahanap niyan ngayon, no, dahil nga ibabangga yan sa Aqua, Yellow Face, no, yung mga matataas ngayon na high mutation. Meron tayo niyan mga paps na materyales na hinahanap mo.
Alright, sa mga hindi alam kung paano ang mix dito sa ating aviary, no? Ang ginagawa natin, tinututukan natin ng camera yung mga ibon. Screenshot nyo lang and padala nyo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 0953-1364462 mga paps. No, so yala, let's go! Alam ko excited ka na. Yala, let's go! Yan mga paps, sobrang ganda talaga ng mga yellow face natin mga paps, no? So tingnan niyo yung ulo. Parang keso. Sobrang dilaw, pati tuka. Dilaw na dilaw. Sable na sable, kumbaga sa Lutino na tinatawag mga paps. Sable, ito, sable din. No? Na opaline, yellow face, possible split dun fallow. At ito, may nilagay lang tayo <laughs> dito na opa post split na yellow face at post split dun fallow mga paps. Yung nakasabit na yan. Pero itong tatlo, sobrang ganda talaga na visual opaline, no? Yellow face, possible split dun fallow. Napakaganda, no? Kaya makinig kayo mga paps, yung sinasabi ko hindi ko ilalagay sa screen para hindi kayo ma-distract, no, sa pangalan. Titigan nyo na lang mabuti yan mga paps. No, so sobrang ganda talaga, grabe. At ang maswerte na makabibili ng mga Project Yellowface natin o Visual Yellowface mismo, of course, meron tayong freebie. Yan, tulad yan, yung isang pula na ulo na yan, free natin yan. No, pag kukuha kayo ng isa, i-free natin yan. Ayan yan, no. Yun, no, yung sumabit, yan. Freebies lang natin yan mga paps, no. Ang ID niyan ay Opa Post Yellowface Post Dun Fallow. No, the rest ay visual na mga paps, yung tatlong yan, no. Meron tayong solid, meron tayong new wing. Kung nagugustuhan mo to mga paps, you can text or call me 0953-1364462 o i-message mo ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan mga paps ha, nasa screen na. Alright, ito naman, ang ID ay napakaganda nito. No? Itong ibon na to, ang ID ay Opaline Yellow Face. Tama ka nang naririnig. Visual Yellow Face yan, yung nasa kanan. No? At possible Ino.
No? Ibig sabihin, nasa Ino line siya. Alright, no? So, pwede mo paresa ng Lutino, Cremino, Decino, ayan mga paps. Kaya nga Ino, ano na yan, Shinorten lang yung name mga paps, no? Tapos, ang pares niyan, o sabi ko sa inyo, may pares, <laughs> no? Ang pares ay opaline pa, no? Na possible yellow face, possible Ino. No? Kung nagugustuhan mo to, i-text o tawagan mo ako sa 09531364462 o i-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ayan, nakikita nyo sa screen mga paps. Napakaganda, no? Kung hindi to mag-aanak ng visual, automatic split at automatic OPA, no? Sobrang ganda. Ito naman, nag-iisa, no? Pero ang kinagandahan nito ay opaline yellow face to, mga paps. No, iba kasi isa lang kailangan, no? Pero syempre, bibigyan pa rin kita ng freebie dahil meron tayong pa-promo ngayon mga paps, no? Ang ID nito ay opaline yellow face, possible Ino. No? Kung nagustuhan mo to, i-text o tawagan mo ako sa 09531364462 mga paps, no? So, ito naman, yung dulo-dulo project ng opaline yellow face Dun Fallow. Tama ka na naririnig mga paps, straight yan, walang post-post. Straight, no? Ito na yung resulta ng pinaproject natin na opaline possible yellow face possible Dun Fallow. Wala nang ganun dahil ito na yung resulta nun. Tingnan nyo, napakaganda ng mata. No? So kung gusto nyo to, bihira lang to dahil nauubos kagad, no? I-text o tawagan mo ako sa 0953-1364462 o i-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Tingnan nyo yung katawan mga paps. Sobrang ganda talaga. Tutulo ang laway mo, no? At may value pa rin ang babae at lalaki nito mga paps, no? Kasi nga dulo-dulo to, no? Ang daming naghahanap nito, kunin nyo na, paunahan na lang mga paps. Alright, no? So ulitin ko, you can text or call me 0953-1364462 mga paps. Alright? No? So mga tight budget dyan, budget meal, meron tayong isang yellow face at isang freebie. No? Ang ID nito ay pastel yellow face, possible Dun Fallow, possible OPA. No? Ibig sabihin mga paps, kahit hindi siya visual na OPA, may karga pa rin siyang OPA. Kaya pwede pa siyang magbuga ng OPA. No? Especially yung kapartner niya o freebie niya ay may dugong OPA. No? Kaya naman kung nagugustuhan mo to, you can text or call me 0953-1364462. Mag-message ka na sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, eto, same lang.
No, so kanina, kung kanina kasi ay pastel, ito naman ay Ewing, no, na visual yellow face, possible dun fallow, possible opa. At ang yung free, napakaganda. Tingnan niyo yung free, free opa. Saan ka pa? Opa, tapos may dugong yellow face, may dugo pang dun fallow. No? Grabe talaga dito mga paps. Kasi nga, ano to, give back, no, sa lahat ng supporters, subscribers natin mga paps, no, na tumutulong sa atin makamit ang ating dream mga paps, no? So, eto kung paano kontakin, you can text or call me 0953-136-4462 o mag-message ka lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Tingnan nyo, sobrang ganda. Imagine nyo, ang free ay OPA. <laughs> Magkano pa yan mga paps? 8 to 10,000 pa yan sa mga talagang breeder talaga ng yellow face. Sa atin, free lang. No, kaya ano pang inaantay nyo, kontakin nyo na ako mga paps. Eto, nakakita ka na ba ng gantong napakagandang ibon? Eto mga paps, limited lang meron tayo ngayon. Dahil, no, actually itlog pa lang, no, ng proyekto nito mga paps ay <laughs> kinukuha na sa atin. Mapalad tayo at nakapagpapisa pa nga tayo mga paps eh. Kung makapagpapisa man tayo, nakukuha kagad kasi may mga pre-sale na o pre-sale kung tawagin mga paps. Ito ang ID ay Aqua Opa B1, Desino pa, possible, Ino pa. No? Sobrang ganda, parang pinaghalong melon at lemon. No? Napakaganda, sobra. Kung gusto mo ng ganito, kontakin mo lang ako. Alright, no? So eto naman, nakikita nyo sa screen, meron tayong mga possible yellow face, possible dun fallow, lahat ng kulay green dyan. No? Tapos yung iba dyan ay gray wing at aqua. Yung aqua ay yung nakasabit, nasa kanan, yung umiilaw yung mata. Aqua yan at malupit nito, visual pa yan na pale fallow. No? Sobrang ganda talaga ng mga ibon natin ngayon mga paps, hindi tayo mapapahiya sa inyo. No? Kaya talagang pati ikaw, alam ko, nalilito ka ngayon kung ano bibilin mo. Pero ganun pa man, dapat i-text o tawagan mo kagad ako kasi nga nagkakaubusan na. No? Kontakin mo lang ako. Alright, no? So eto, halo-halo ang meron dito mga paps. Meron tayong actually green perso dito. Hinalo ko na yung green perso natin. Tapos meron tayong Opa Pale Fallow. Tapos the rest, yan o, Opa Pale Fallow yan, para blue, tsaka mauve. Collection natin yan. The rest ay Opaline Split Bronze. Yan, Split Bronze Fallow. Alam naman natin na ang bronze fallow, no, pinakadulo yan ng fallow. Actually, mas mataas ang bronze sa Dun Fallow mga Paps. No? Mainit lang ang Dun Fallow. Maraming maraming salamat sa lahat ng panonood nyo, sa suporta nyo mga Paps. No, kung bago ka pa lang ha, dito ha, huwag mo kalimutan na mag-subscribe, mag-like, mag-comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan, click mo na rin notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos. Alright, no? So, pwede ang umutang ha, ulitin natin kung ikaw ay repeat buyer na. At pwede rin makipag-swap kahit ano pa yan, gadgets, like cellphone, laptop, camera, GoPro especially, no? O sapatos, damit, collectible items like yung jersey, nakita nyo dati, may pirma yun ha, no? Authenticated. No? At kung ano-ano pa naiisip mo mga paps, pwede rin pets like isda, no? Ayoko lang ng aso kasi walang mag-aalaga, no? Tsaka kalapate. No? Isda pwede mga paps. No? At kung ano pa, pwede. Basta mag-offer lang kayo, no? So, kung gusto mo rin kumuha sa atin ng pangmalakasang ibon, pwede ka tumawad mga paps, no? Sa lahat ng yan, kung paano ako kontakin, nakikita nyo sa screen, ayan, 09531364462 o i-message mo sa akin Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yun lang, maraming maraming salamat sa lahat. Stay safe and God bless you.